Last week, nagsalita ang Kapuso actress na si Bea Alonzo hinggil sa hiwalayan nila ni Dominic Roque.
Happening right now on Showbiz Balita.
Sa kanyang interview ni Nelson Canlas, sinagot ng aktres na hindi raw siya ang nakipag-break sa pagitan nila ni Dominic.
Actually, that's false. <laughs> That's false. Hindi ako nakipag-break.
Sa isang event na dinaluhan ni Dominic, kinunan siya ng reaksyon sa kanyang pahayag sa kanyang ex-fiancé na si Bea Alonzo na hindi siya umano ang nakipaghiwalay. Ngunit sa kabila ng kanilang hiwalayan, paano nga ba nakamove on ang isang Dominic Roque?
Sinabi lang naman niya na hindi daw siya ang nakipag-break. Is that true?
I can't. Of course, family ko, friends, and syempre, ayun. Maging okay lang naman yung mga ginagawa ko dito. First, family ko. Family ko, to Juday, has been there for me, always, all the time. Ayun, family ko, friends, and inano ko yung sarili ko sa sports.